Mga people, andyan na yung ating provision. So, lalabas na tayo. Kailangan natin ng helmet, guantes, at saka naka-overall na tayo. Yan, lalabas na tayo. Oh! Partner! Ready, ready ka na? Wow. Tigdalawa si... <laughs> Ayos pala yung zipper mo, ah. Ano, mga the boys. Ready for the battle. Tapos ito. <laughs> Muta. Ayan na, ayan na. Oh, dami prutas, ah. So, gagamitin na ulit yung crane natin. Ginawa na ni Yorski.
Wala, walang harina.
Dami, oh.
Walang harina.
<laughs> Nutella, Nutella na po. <laughs> Walang Nutella, oy.
Wala na.
<laughs> Alam niya kasi magdadala ka eh.
Cancel. Kuya na sana. Bagay. Nescafe Gold na lang.
Nescafe Gold na lang, ano?
Nescafe Gold.
Ayos talaga, oh. Baka talaga. Eh, paano yan? Puno na yung bagahe mo.
Meron pa dun. May ako dun.
May sus pa. Magkakarton ka na lang.
Kartonite.
Wow. Pwede, pwede.
Mga 5 kilo.
Ayan, tanong, bigyan ka.
Bigyan ako. Magnakaw na ako.
Ah.
Bigyan ako. Magnakaw na ako.
Ah. Lalambingin mo lang si Mayor.
Hindi. Nakawin ko lang.
Ayos talaga.
Ice cream.
Oh, may ice cream na daw, oh.
Dalhin ko yun.
Pati ice cream, dalhin mo. Tunaw yan.
Kaya magdala ako ice.
Wala sa ayos.
Ice cube doon, ice cube. Ay, yung ice cube na one box. Oh, naghanap na nila Nutella.
Oh, pati spam. Munta talaga dun, oh. Seryoso kung ano madadala niya. Ayan, oh, si Kuya Frankie pala nandyan sa taas. Maestro, pinalitan ka na. Hindi makita. Tabunan. Oh, ayos talaga, oh. Sige. Sige, sige. Bante.
Gusto na gini si Ate Happy.
Ayun, oh, may, nakita mo na yung mangga? Ayan, oh. Lalaki. So, ayan, mga people, dito na tayo magantay. Ayan, ginawa ano na. Boss Frankie sa crane. Ano? Dapat tutulog kami ngayon. Alauna. Hanggang alas 3 sana. Wala. Tuloy trabaho. Walang bayad. Walang overtime.